Yon mga idol. Nakapunta rin tayo sa gilid ng dagat. Dito nga pala nakatago yung aking bangka. So yon sa taas. So siyempre nakakamiss. Nagpunta tayo sa baba at silipin din natin tong bangka ko kung anong nangyayari. Sabagay wala naman nangyayari. Pero siyempre nakakamiss at dapat bisitahin din natin. So yun, okay lang din naman. Nakasampas sa taas yan. Nakasubsob talaga. No, mabuti hindi naman inabot mga nakaraang bagyo. So kami magpi-fishing. Uh, susubukan natin mag fishing kasi matagal na tayo hindi nakapunta sa dagat. Malikot, malikot pa rin yung ano, malikot pa rin yung dagat. Yan ang panaypoy. Sige, okay na. May tao pala dito. Ah, hindi ho. <laughs> Nagbibideo lang. Mga idol, nagtatanong kung vlogger. Ay, hindi ho kami vlogger. Ako ho ay nagbibideo lang. So, yun, nasa tuktok tayo.